Ito ang unang araw ng hulihan ng mga jeepney na hindi umanib sa kooperatiba. April one pa lang dineklarang kolorum ang mga hindi nakapag-consolidate. May live report si Benji Durango. Benji, may mga nasampula na ba riyan?
Dayan, good morning. Wala pa tayong nakikitang hulihan dito sa Ellipti- uh, Elliptical Road, Quezon City, at makikita nyo naman dito sa aking likuran na normal pa rin ang uh, sitwasyon dito sa lugar. Ngayong araw pa lang kasi, Dayan, ang unang uh, o ang huling araw ng warning para sa mga jeepneys na hindi pa rin sumasailalim sa proseso ng consolidation o pagbubuo ng kooperatiba. Ang consolidation ang kanilang unang hakbang para sa kanilang P U V modernization. Ayon kay L T F R B Chairman Teofisto Guadiz, magsisimula ng hulihan bukas matapos silang bigyan ng labing limang araw buhat ng April thirty para magproseso. Dito lamang sa Metro Manila, nasa sixty percent na ang consolidated habang lampas seventy percent naman ang consolidated sa buong bansa. Maalalang noong nakaraang Martes lamang nagprotesta sa harap ng Supreme Court ang grupong Piston at Manibela para humiling ng temporary restraining order sa pagsisimula ng hulihan ng mga unconsolidated jeepneys bukas May sixteen. Dayan, ang uh, masaklap dito, multa, impound at kanselasyon ng prangkisa ang parusa sa mga jeepneys na mahuhuling hindi sumusunod sa kautosang ito ng gobyerno. Dayan?
Maraming salamat, Benji Durango.